<laughs> Kaya marami ang nanggigigil kay Senador Marcoleta ngayon.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at
Iminimemorize yung panalangin. Iba kasi yung panalangin kaysa sa dasal. Magandang araw po, magandang hapon, magandang umaga. Kumusta na po kayo? Naman Tatay Aguila. Kwentuhan na naman tayo. Salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking munting channel, sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Bagamat may mga kababayan natin na mga nanonood din na hindi kapananampalataya, hindi po kasama sa ating, hindi po sila Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood. Dahil maraming nagko-comment, nababasa ko na yung iba, eh, bakit daw, paano daw patunayan na yung panalangin doon sa SONA, panalangin ng ministro ni Kai Duel Zabala ay paano na, na paano daw mapatunayan na yun ay mabisa. <laughs> Eh, sa amin, na mga tunay na mananampalataya, iba kasi yung panalangin kaysa sa dasal. Yung dasal, paulit-ulit. Yung panalangin galing sa puso. Galing sa puso yun, hindi yung pinaghandaan, hindi yung pinag-iisipan. Kung ano yung nasa damdamin mo sa puso mo, yun ang mabibigkas mo, udyok ng Espiritu. Bagamat naghahanda, dahil may okasyon, sasabihin, kayo po ang mga mananalangin sa ganitong okasyon. Pero hindi yun iminimemorize yung panalangin. Inihahanda lang yung sarili, ako mananalangin mamaya. Ganun yun. Pero yung dasal, paulit-ulit. Kakain, dasal. Anong dasal? Eh, hindi ko alam kung anong mga dasal. Pero paulit-ulit yun.
No! God, please, no! No!
Yung dasal niya sa kain, dasal sa tulog niya, dasal bago siya magbiyahe, dasal bago papasok sa simbahan. Iisa lang, paulit-ulit. Yun ang dasal. Minimemorize. Iba yung panalangin. Kaya mabisa yung panalangin ng kay Duel Zabala doon sa SONA ng Pangulo. Naging mabisa, naudyukan ng Espiritu Santo yung, yung presidente. Nasabi niya yung gusto niya, maraming palpak, maraming mga anomalya, maraming mga aporta boys, S O P. Ganun ang panalangin.
Ito, kape tayo, kape.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito, mag-uusap na tayo kasi may mga, ito na, nasa Senado na si Senador Marcoleta. Hawak na niya ang Blue Ribbon Committee, tapos yung, ano pa yung isa? Meron pang isa eh. Ano kung ano yung, pero sigurado yung Blue Ribbon, Blue Ribbon Committee, marami ang nag-aabang ng mga kababayan natin kay Senador Marcoleta na gustong imbestigahan yung, yun yung pagbaha, bakit ganun yung flood control na sabi nga ni Presidente, palpak.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Isa na si, isa na si uh, Attorney Rowena Guanzon. Uh, <clears throat> sabi niya, sana imbestigahan. Ngayon, ano ba, sino ba ang naglagay kay Senador Rodante Marcoleta sa kanyang tungkulin sa Senado? Sabay-sabay natin panoorin. Baka siya mismo ang naglagay sa kanyang sarili doon sa mga uh, hinahawakan niyang tungkulin ngayon sa Senado. No. Ito, puntahan natin yung pag-nominate ng mga kasamahan niyang mga senador.
I move that we elect Senator Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So moved, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected.
Mister President, I move that we elect Senator Rodante Marcoleta as
Kung nagsasalita dyan, dyan, sa video na yan, si Senador Joel Villanueva, siya ang nag-recommend. Parang siya ang nag-nominate. Eh, wala namang tumutol. Oh, sabi nga niya, so move. Oh, di, ibig sabihin siya na. Tuloy natin kung ano pa yung isa niyang tungkulin.
chairperson of the Committee on Trade, Commerce, and Entrepreneurship. So moved, Mister President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so um, elected.
Ayun, yung mga kasamahan niyang mga senador ang naglagay sa kanya sa kanyang pwesto. Hindi yung siya mismo nagpresenta. Yung, yung upo niya, ganyan.
Wow naman! Wow! Wow!
<clears throat> Grabe. Talagang matindi, kaabang-abang si Senador Rodante Marcoleta sa Senado. Maraming nag-aabang sa kanya. Maraming umaasa na gagawin niya yung trabaho niya. Dito nga sa amin sa Mindanao, yung mga radio station dito. Sikat siya sa mga radio station dito. Sinasabi nila, noong congressman pa daw siya ay may paninindigan na siya. Lalo pa ngayon na nasa Senado na siya. Kaya yung mga may mga anomalya dyan, sigurado yan, matapang yan na mama, walang uurungan. Yun yung A B S C B N, napakalaking network yun. Oo, malaking network yun. Pero naipasara niya. Bakit? Eh wala sa lugar ang mga ginagawa nila. Yung mga, yung mga nagtatrabaho doon, si, nagtatrabaho lang, hindi sinusweldohan. O, pinasara niya. Kaya nga si Karen Davila, may sama ng loob eh. Pati yung si, si, sino ba yung nasa ibang bansa ngayon? Uh, hin-, nakalimutan ko yung pangalan. O, ayun, liwanag. Hindi yung siya mismo ang nagsabi na, nagpresenta na, o akong ilalagay ninyo sa ganito ha, sa Blue Ribbon Committee ha. Tapos doon sa isa pa, ano yung tawag doon? <laughs> Hindi ko mabigkas. Hirap naman ang wala, wala pinag-aralan.
Agay!
Basta yung Blue Ribbon Committee, siya ang may hawak. Ngayon, siya ang chairman. <clears throat> Eh, maraming nag-aabang sa kanya na ipatutupad niya yung tamang batas. Tungkol doon, maraming may imbestigahan. Ano ba ang, paano ba mag-function yung, yung trabaho na yun? Sino-sino ang iimbestigahan? O, ito, panoorin na naman natin ulit. Gagawa ulit tayo ng reaction dyan. Ito, panoorin natin. Sabay-sabay.
Ang Senate Blue Ribbon Committee, perhaps one of, if not the most important committee in the Senate. Ang Senate Blue Ribbon Committee kasi ang nag-iimbestiga ng mga alleged irregularities sa gobyerno. Ilan sa mga inimbestigahan ng mga nakaraang Senate Blue Ribbon Committees ang drug war, ang Pharmally scandal, ang pork barrel scam, at ang Hello Garci scandal. Basically, ilan
Natatawa <laughs> naman ako dito sa nagsasalita. <laughs> Parang, parang kingkoy. Yung nagsasalita, sino ba yun? Tuloy na natin to. <laughs> Pakinggan natin yung sinasabi niya.
profile cases in the history of the country. And sino Ang mamumuno dito for the twentieth Congress? Si Senator Rodante Marcoleta, a neophyte senator but also a veteran congressman. Nanalo sa kanyang unang beses na pagtakbo sa pagkasenador and also a member of the Duterte seven Bloc in the Senate, isang grupo ng mga senador na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Put two and two together and that's where the story is.
Ayun. Ito pala yun <laughs> yung nagsasalita niya. Sino ba yan? Hindi ko kilala yan. <laughs> Ba't ganun yung boses?
A Duterte ally will lead the committee that will investigate irregularities in the Marcos administration. Bukod sa Blue Ribbon Committee, Senator Marcoleta rin ang magsisilbing chairman ng Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship. Ang tanong ngayon, binigay ba itong komite nito kay Senator Marcoleta bilang kapalit ng kanyang boto? And to some extent, ang boto ng mga miyembro ng Duterte seven Bloc para sa Senate presidency ni S P Chiz Escudero. Well, according kay Senate President Chiz, that's not the case. Para kay Senator Chiz, Senator Marcoleta is a litigator who played good job as a Blue Ribbon Committee
Hmm. Maraming nang mamalit kasi kay Senador Marcoleta eh. Oh. Sabi ni Senador Chiz Escudero, Senator Marcoleta is investigator. Ha? Kala ninyo ha? Tuloy natin.
chairperson. Sabi pa niya, unfair na husgahan ang kakayahan ng isang senador katulad ni Senator Marcoleta base lamang sa kanilang tagal ng pagsisilbi bilang
Ayun, an- kasi minamaliit eh, minamaliit yung kakayahan niya eh. Bilang, kasi baguhan daw siya, bakit napunta daw sa kanya yun? Kaya maraming nagsasabi na sa susunod daw na eleksyon, na pagtakbo niya, matatalo na daw siya, si Senador Marcoleta. <laughs> Kasi nga eh, marami siyang iimbestigahan dyan. Ewan natin, hindi natin alam. Abangan natin sa Senado. Tuloy.
senador. Well, like some members of the Duterte seven Bloc in the Senate, Senator Marcoleta actually attended the State of the Nation address of President Bongbong Marcos. Ngayon, may ibig sabihin ba yun? Well, time is the ultimate truth teller.
<laughs> Natatawa, natatawa ako dyan. <laughs> Pero sana naliwanagan kayo doon sa trabaho ng Senate Blue Ribbon Committee. Dahil daw sa tungkulin niyang yan, yung Senate Blue Ribbon Committee at saka yung isa, ano ba yun? Bahala na kayo dyan. <laughs> Ay, marami daw siyang makakalaban dyan, tapos hindi raw siya magtatagumpay. Minamaliit siya eh. Pinagtanggol siya ni Senador uh, Ping Lacson, pati si Senador Lacson din, pati si um, Chiz Escudero at si, Ka, si Jinggoy Estrada, pinagtanggol nila. Oh. Kasi abogado yan eh. Eh, no, ng panahon ng, mabalikan natin yung panahon ng A B S C B N, eh, maraming mga natanggal doon. Yung mga hanggang ngayon may bitterness. Hindi nila matanggap na sirado na yung A B S C B N. Abogado yan eh, attorney, hindi basta-basta abogado. Um, veterano, abogado yan. <laughs> Kaya marami ang nanggigigil kay Senador Marcoleta ngayon, lalo yung mga vlogger ng uh, P B B, B B M vlogger. Eh, maraming nagko-comment na dito eh. Sabi, puro lang daw politika. Eh, inaabangan nila yung tungkol doon sa electric bill. Halatang hindi nanonood sa mga video ni Senador Marcoleta. Panoorin niyo yung kanyang page. Nandun sa kanyang page, Rodante Marcoleta, yung mayroong blue badge. Ano ba kayo? Para malaman niyo yung mga update tungkol sa kanya. Hmm. Tapos manood kayo sa Net twenty-five. Ay nako. Sige po. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you.